Si Kuya mga idol, oh, sa ano, ayan. Ayan, buhat-buhat na yung kanyang bike. So maraming ano dito, maraming bumibili talaga mga lodi. Yun nga, no. So dahil ano tayo mga idol, siniservice natin si Kuya kung ano yung binibiling materyales niya, mga kahoy yata binibili mga lodi, no? Ah, may nagbababa ng ano doon eh. Merong nagbababa ng mga ano sa kabila. Merong mga nagbababa ng mga hollow blocks. Napakalaking hardware to dito mga kaibigan sa Tungong Dos. Tapat lang po siya dito ng ano, Green Green Energy. Green Energy. So yan. Ayan o, mga idol oh. Green Energy. Tapat siya dito ng Green Energy. So yun, malaking hardware mga idol. So may usib doon sa kabila mga idol oh. Ayan ang usib. Ayan ang usib oh. So yan ah, napakamura dito ng ano mga idol. Napakamura ng mga ano daw dito sa hardware mga idol. So yung ano, nandun si kuya sa ano, sa kabila nga. <clears throat> Mura lang daw dito yung mga ano sa ano nga, ah, materyales sa bahay. So lahat ng ano, ano dito nakalagay dito, Lucky Dragon mga kaibigan. So Chinese ang may-ari nito mga kaibigan kasi Lucky Dragon. Pag sinasabing Lucky Dragon mga idol, Chinese po yung ano dito. So tatabi tayo kasi lalabas po yung ano yata dito mga idol. <clears throat> Iikot yata mga lodi. Tatabi tayo. Talagang ano talaga siya mga idol. So may hardware din sa kabila dito mga idol. So yung, siya yung naglalagay sa mga ano, ah, buhangin daw sa loob, sa loob ng mga truck. So saglit lang, talagang puno kaagad. <clears throat> So, sandok talaga mga lodi. Tagal. Kaya bumili yata si kuya ng kahoy mga kaibigan o baka ano ba ulit. Mga bumili pa ng liso ulit siguro. Kaya eh, hinihintay ko pa kung ano. <clears throat> Bumili pa ng liso. Hindi ko alam, liso ba o anong binili niya. Mga kahoy. Kagandahan dito sa ano nila mga idol. Yung kagandahan ng ano nila dito, ang kanilang paglalagay sa truck ay ano na talaga, pako na. Yung iba talaga ano eh, mano-mano. Pag mano-mano, mahirap, matagal. Pag mano-mano mga idol. Tagal ni kuya. Nandun pa sa dulo. I-deliver yata mga idol. Kung ano. Mm. I-deliver yata yung ano nga, yung mga binibiling yero mga lodi. So nandyan, sa, sa loob. Ito yung ano dito, papuntang Malanday mga idol. So yan nga, di-deliver daw yung ano, yung mga binili niyang kahoy yata. Kahoy at saka yero yata yung ano niya, yung kanyang binili. Kaya papuntang Pulo mga idol. Nandito kami sa Kulong Dos. Hintayin na natin kung ano, eh, kaysa mag-ano pa ako. Di-deliver na lang pala. Eh, ah, kaya mo na. Kung bibigyan niya tayo, hindi maganda. Kung hindi, eh, okay lang din. Dapat makatulog pa ako. Marami yatang binili, kaya di-deliver na lang.
Hindi ko alam kung gaano karaming kahoy ang binili niya. Baka maraming kahoy. Eh, di-deliver na yan. Nandiyan kasi sa loob eh. Ano niya pa sa loob eh. Nandun pa sa loob. Okay na? So yun nga, di-deliver na lang, mga idol. <clears throat> So alis na tayo. Dahil nga, deliver nga mga idol. So ayan, liliko na tayo. So una, unahan na natin siya. Uwi na tayo. Nandun sa loob. <clears throat> Tutuloy ng mga sasakyan dito mga idol. <clears throat> Deliver na lang daw. So okay lang yan. Eh mamaya. Ano na yung ano. So ito yung G T. G T gasolinahan mga kaibigan. So yung mga tupad oh. Lagi may nagaganap na tupad sa <clears throat> ano? Sa ano? Yung bike. Lagi natutupad sa Valenzuela tupad. Talagang pinapatupad ang tupad mga idol. <clears throat> Kaya inunahan ko na. Hindi ko pa alam kung saan na yun. Sasakay si kuya. Wala naman tayong upuan. So hintayin muna natin kung nasaan na. Makita eh.
Pamilya
Ah, gusto niya lang na magkaroon kayo ng pamilya.
Wala pa.
Eto ba, eh, ipinaalam ba niya sa iyong tatay na liligawan ka na niya?
Yung tatay, sa nanay ko, siya ang una nagsabi. Tapos, kasi yung tatay ko kasi, ah, ayaw, ayaw
Ayun na, yan na.
na
Pauwi na.
tapos,
Ah, siguro yung ano, paano siguro ng banyo mga kaibigan. Kasi may dalang buhangin eh. Baka pasiminto niya. Ipasiminto niya siguro.
Dito na sa likuran. Baka papasiminto niya yung kanyang banyo siguro. Kaya ganun. Kaya na. Nasa likuran natin. <coughs> Nasa likod mga idol. Baka papasiminto yung kanyang... Pasiminto mo ba? <coughs> Kasi oh, akala ko siya na. Hindi na. Sorry, mali palang ano ko kasi malayo mga kaibigan. Hindi pala yun siya. Akala ko si kuya na mga idol. Hindi pa pala. Hindi yung tahanan ni Kabante dito. Wala pa nga mga lods. Matagal. Wala, hindi ko pa makita mga idol kung saan na. Wala pa eh. Hindi ko pa natatanaw yung ano niya. Wala pa mga lodi.